Yun yung Santa Lucia. Ito, Santo Cristo na. Oh, hindi ko alam kung saan ako pupunta dito. Ay, bakla! Hindi mabuksan yung gate. Ay, nako! Bigat! Imagine, nilakad ko yun galing Santa Lucia. Dito pala! I thought it was a myth. It's real pala. Gago eh, lampas pa yun dun sa West Hill ah. Malapit sa ano namin, boarding house namin. May ganun.
Tangina, pawis na pawis na ako nito.
Guys! Tangina! At eto po ang postura ng mga papasok ng isang subject lang at isang oras lang.
Tatlong oras ako umalis sa bahay. Isang subject. Isang oras lang yung isang subject.
<laughs> Putang inang buhay yan. Ganito pala sa State U. Eh, pero imbis na magpasa...